So guys, ito po, loft house high ceiling. Puro buhos po ito, buong bahay na makikita natin na yan, kagaya po na yan. Yan po, puro buhos po yan hanggang po sa taas. Meron po siyang second floor or loft room. Ayan, kagaya po nung nakikita natin picture na to, yan ang mismo ang gagawin nila. So ayan po, nakita nyo, ito po, meron na po silang mga nakalagay dito na mga forma. At yan po kabuuang bahay na yan ang bubuhusan. So ito po yung perspective house or ginagayang bahay. At ito po ang kanilang floor plan. Ayan po, makikita natin. At guys, ito po, panoorin natin ang proseso ng paggawa nila. So ito po, una, pundasyon. Hinukay nila, itinanim po yung mga bakal, poste, at yung mga lalagyan din ng mga bakal dito sa mga wall. Ayan po, nakikita natin, meron na po kagad sila. At ayan nga, pati yung flooring po, meron po mga bakal yan. So after po nilang mayari ang manalagyan ng mga bakal, ay bubuhusan na po nila ito ng semento. And then after nyan, dito na po papasok ulit ang Everwall panel na kung saan ito po yung ginagamit na made by fiber cement na meron pong 4 inches steel spacer na nakikita po natin na yan. So siya po yung tumatayong pinakaporma ng buong bahay or buong building na ginagawa. At yan po space na yan, dyan po isinusot yung mga bakal at siyang bubuhusan po. Kaya po nagiging puro buhos po yung buong bahay. And after nun, makikita po natin itong first layer or first level. Ayan po. So ayan po, for example is nabuhusan na nila yan at ganito po ang kanilang kalalabasan. E-preparation na po nila ito ng mga bakal na kung saan ito po ay 30 cm by 30 cm ang space at meron po dun sa pinaka-edge ng mga poste na tatlong bakal po na malalaki. And then after nun, inaano po nila ito, sinesetapan pa po nila kagad ito ng mga pipe na pagdadaanan ng mga kuryente. So ayan po yung pinaka-poste, ito po yung pinaka-corner niya. Pero kasama po yan sa buong buhos niya. And then guys, after po nilang ma-ready lahat, nalagyan na ng mga lagayan ng mga kuryente, socket, brace, ayan po yung mga nakapahalang na yan, mga brace po na bakal yan, ay bubuhusan na po nila yan, kagaya po ng nakikita natin sa video na ito, at sinisiksik pa nila. Yan, binubuhusan nila ng ganito yan. And then guys, pagkatapos po nilang buhusan, sinisiksik pa po nila yan at patutuyuin na kagaya po nito. So after po nilang mapatuyo, and ikakabit na po yung second level. Ayan o, nakita niyo po, meron na rin po siyang pormang bintana. So yan na po yung pangalawang span or yung pangalawang Everwall panel na kinakabit. So kasama na rin po dyan yung forma ng bintana at ayan, kasakop pa rin po yung bawat poste ng kanto. So ganun lang po hanggang sa dumating po sa pinaka-loft. Dahil ito po ay high ceiling, mataas po ito, parang second floor na rin, kaya makikita po natin yung proseso ng paggawa nila. So ito po, panoorin pa natin. Ganito po ang ginagawa nila dyan. Kasama na po ang forma dito sa korte ng kanilang bintana. So may mga nagtatanong, aalisin pa ba itong forma na to?
So guys, hindi na po yan aalisin dahil yan na po ay made by fiber cement at kaya nga po mas nakakatipid ang mga gumagawa rito dahil hindi na po kailangan ng mas maraming tao na mag-hire na papalitadahan pa i-finishing. Ito po, pag alis ng brace, i-retouch lang yung mga nagkauka at i-skim coat, ready for pintura na po. Kaya ganyan pong mas nakakamura po dito, kaya mas mababa po ang halaga ng nagagastos sa ganitong full concrete house by using Everwall panel. Kaya ito po guys, yung buong detalye. If ever na interesado kayo, nasa dulo po ng video, yung gumagawa po ng bahay nito at pwede nyo po siyang makausap anytime at mag-inquire kayo. So ito po, sa puntong ito nakita natin na ikabit na po yung pangalawang span or yung pangalawang level. Nabuo na po yung bintana. Dahil nga po ito'y high ceiling, meron po siyang loft. So dudugtungan pa po ito ng ika-third level hanggang sa makuha na po yung pinakaporma, yung ginagayang bahay. At ito na nga, kitang-kita na yung design, yung pintuan, yung mga bintana, pati po yung forma ng kanilang design at yung CR, ayan, nakikita nyo. So ready for installing na po yan ng kanilang sliding windows. Pagka yan po ay nabuhusan na ng buong buo. So ayan, patuloy po tayo. And then after po nilang mayari ito, ayan na po yung third level na sinasabi ko, na hanggang doon po sa pinaka-loft level niya. So ayan, nabuhusan na po yan yung forma na yan at inalis na nga po yung mga ibang brace. So ito po, makikita natin. And then after nun, ito na nga po at sineset up na yung pinaka-loft level niya or yung loft room. Ayan po, meron na po rin siyang spiral stair. So ayan, napakaganda na po. And then nakikita nyo guys, ini-skim coat na po unti-unti. Ayan yung nakikita yung puti-puti na yan. So makikita po natin yung full finish nito. Kung ano po yung perspective house na ginagayang bahay, ayan po ang nagiging resulta at kuhang-kuha at gayang-gaya. So sa puntong ito, nagkakabit na po sila ng kanilang steel trusses na kung saan, ayon po sa details ni sir, ang ginamit po nila dito ay C-purlins na 1.5 po ang kapal. Ayan at nakikita natin. Guys, napakaganda po nito. Kung ikaw ay bago pa lang nagpapamilya at gusto mo yung mga ganitong simple at comfortable house, loft room or loft house, eh pwedeng-pwede po kayo sa ganitong bahay. So ayan po, yung nagtatanong po, hindi na tatanggalin yung forma. Ayan po, as is na po yan. Pero yung laman loob po niyan, eh puro buhos. And then after nun, in-skim coat at pininturahan, ito na po ang kinalabasan. So ayan, kita niya guys, napakaganda. So di mo makakalain, puro buhos po yung loob ng bahay na yan na talagang napakatibay. At makikita nga natin yung loob din mismo nito, fully finished. At yun nga guys, if ever na interesado po kayo kay contractor, eh siya po mismo ang makakausap nyo dito at i-message nyo. Ilalagay ko po sa dulo ng video ang kanyang FB at kayo po ang direktang kumausap sa kanya. So ito na po yung pinakaloob ng bahay. Ito na po yung spiral stairs. Ayan, with ceiling.
Ayan, nakikita nyo with high ceiling. Ayan po. At nakapinturado na, naka-tiles at napakaganda. So mapapansin nyo, ito po ay loft house ang tawag po dito. So ito nga guys, ang katanungan ng marami, magkano ang full kontrata dito? So base po sa floor plan, ang sukat po ng bahay na ito ay 3 meters by 7 meters. Ayan. So saktong-saktong sukat lamang kaya sakto rin po ang budget dito. Ayan. Ang pinaka-room po niya, yung pinakataas, yung loft house or yung loft room, nasa taas po yan. And then kabuuan po ito guys, fully finished. So ang katanungan nga natin, magkano na ang inabot na kontrata dito? So if ever na interesado po kayo, ito po ang contractor ng bahay na ito, si Sir Ruben Macias. O, i-PM niyo siya or mag-comment po kayo at sila isasagot dito. At ang location po niya ay sa Dumaguete City. So guys, magkano ang halaga? Ito po, sa rough finish lamang po, ayon po kay Sir Ruben, ito po ay 300,000 pesos, labor and materials. Pero pagka fully finished po, as is na kagaya po nung nasa picture na to, ito po ay 480,000 pesos. That time, year 2021-2022 pa po yung kontrata nito. Maaari pong madagdagan ito dahil 2024 na ngayon. So, inire-upload lang po natin ito para po mapanood ng iba na mga hindi pa nakakapanood sa mga ganitong klaseng proseso ng paggawa ng bahay. Kaya po guys, inuulit ko, if ever na interesado kayo, mag-inquire or mag-comment lamang po kayo at siya po ay sasagot sa inyo. So maraming salamat pong muli. This is Ref Egay Mix TV. See you on my next video. Ingat po tayong lahat and God bless po sa ating lahat.